Si Neri Miranda ay nakapagpiyansa na para sa mga kasong paglabag sa Securities Regulations Code, ngunit nananatili pa rin sa Bureau of Jail Management and Penology dahil sa kasong syndicated estafa na hindi pwedeng mag-bail. Ang kasong ito ay mayroong mas mabigat na parusa, kaya't hindi siya nakalabas ng kulungan. Sa mga nakaraang araw, nagkomento si Kiko Pangilinan, isang dating senador at abogado, sa post ni Chito Miranda na siya at ang kanyang mga kasama ay handang magbigay ng tulong kay Neri. Ayon kay Pangilinan, handa silang magbigay ng legal na suporta sa kanyang pamilya, lalo na't may mga isyu at kontrobersya ang kasalukuyang kaso ni Neri. Isa sa mga pinasikat ni Pangilinan ay ang pagpapahayag ng kanyang saloobin patungkol sa mga paratang laban kay Neri, na isang endorser ng produkto. Ayon kay Pangilinan, ang isang endorser ng produkto ay isang talent at hindi dapat ituring na may kasalanan o pananagutan sa mga ilegal na gawain ng kumpanyang nagbigay sa kanya ng kontrata. Pinagtibay ni Pangilinan na hindi nararapat na siya ang sagutin ang mga maling gawain ng mga taong nasa likod ng kumpanya, kundi ang mga may-ari o mga taong may direktang kinalaman sa operasyon ng negosyo. Binanggit din ni Pangilinan na si Neri Miranda ay isa ring biktima ng mga taong nasa likod ng kumpanya at ng mga gawain nitong labag sa batas. Ayon sa kanya, ang tunay na mga salarin ay ang mga may-ari ng kumpanya at hindi si Neri, na ginamit lamang bilang mukha o tagapagtaguyod ng produkto sa ilalim ng mga kasunduan sa kontrata. Kaya't naniniwala si Pangilinan na nararapat lamang na itutok ang paghahanap sa mga tao at entidad na may direktang kasalanan sa mga ilegal na aktibidad, at hindi si Neri na hindi naman siya nakinabang mula sa mga maling gawain ng kumpanya. Dagdag pa ni Pangilinan, ang mga endorser tulad ni Neri ay hindi basta-basta may kakayahang suriin ang lahat ng aspeto ng isang negosyo na kanilang isinusulong, kaya't hindi sila dapat sisihin kapag may mga isyu na lumitaw ukol sa mga operasyon ng kumpanya. Ayon pa sa kanya, ang mga endorser ay may partikular na papel lamang bilang mukha ng produkto, at hindi sila responsableng mag-verify o mag-monitor ng lahat ng legal na aspeto ng negosyo. Samantala, patuloy na sinusubukan ng pamilya Miranda na makakuha ng legal na tulong at maghanap ng mga paraan para mapabilis ang paglilitis at paglaya ni Neri mula sa Bureau of Jail Management and Penology habang isinusulong pa rin ang kanyang karapatan laban sa mga kasong ipinataw sa kanya. Makikita na sa mga komento at reaksyon ni Pangilinan, hindi lang ang legal na aspeto ng kaso ang tinitingnan, kundi pati na rin ang pagtrato sa mga endorser at ang pangangalaga sa kanilang mga karapatan.
Hindi maikakaila na ang mga ganitong klase ng kaso ay nagiging malaking isyu hindi lamang para sa mga sangkot na individual, kundi pati na rin sa mga industriya ng advertising at entertainment, kung saan marami ang umaasa sa mga endorser bilang bahagi ng kanilang marketing strategy. Kaya't naniniwala si Pangilinan at ang iba pang mga eksperto na mahalaga ang pagtuon sa tamang proseso at patas na pagtrato sa bawat isa, lalo na sa mga hindi direktang sangkot sa mga maling gawain ng kumpanya. Sa huli, ang mensahe ni Pangilinan ay malinaw, hindi dapat gawing scapegoat ang isang endorser tulad ni Neri para sa mga kasalanan ng iba. Dapat ay itutok ang pansin sa mga may-ari at mga tunay na responsable sa likod ng mga ilegal na gawain ng kumpanya upang matamo ang hustisya para sa lahat ng mga apektado, kasama na si Neri Miranda. Ano ang sa inyo sa balitang ito?